Hello, good morning. Bali, nagpre-preventive tayo ngayon. Ito, bali ito, gine-generate natin tong ano, ah, softener. Yan, nagpapahigop tayo ng uh, asin. Yan. Ito yung ano niya, yung ben, yung venturi. Yan, kasi nagbackwash na ako kanina, ngayon pahigop na lang. Ito, ito yung asin niya. Tinunaw ko muna bago ko nagpahigop, kaya wala na siya. Kasi tinunaw ko, tignan yung kulay ng tubig. Oh. Sobrang ano niyan, tapang niyan. Eh, tsinaga kong hinalo. Tapos ito, magpapalit tayo ng filter. Ano, yung mga ano dito, hindi nila masyadong binabanlawan. Hindi sila masyadong nagpapasyringe kaya ito nangyayari. Oh. Nagiging itim. Ayan, oh. Biglang pag ano, pag itim. Tignan yung gitna, halos puti pa. Yung gilid, surface lang yan, yung maitim na yan. Hindi nila masyadong binabanlawan kaya ganyan, kakaganyan. Hindi sila masyadong nagpapasyringe. Ah, bale ang ginawa ko, si bale ang ginawa ko, binakwash ko muna yung ano, ah, yung multimedia. After ko mag-backwash, tapos binalawan ko kahit isang oras, tagal. Kasi ang ginagawa nila, back, backwash lang, tapos kunting fast rinse lang, service agad. Kaya mayari, yung yung hindi pa nila nabanlawan masyado yung multimedia, pumapasok sa softener. Ngayon, yung softener, hindi niya yan kayang salain yung mga maliliit na yan. Dito pupunta. Kaya ang itim na to. Ito. Ah, buti na lang, mayroon silang preventive maintenance sa isang buwan para yung mga pagkakamali nila may tatama natin. Ah, bali, sinasabihan ko na rin sila kung bakit nagkakaganyan yung filter nila. Kaya kulang sa banlaw. Kailangan niya fast rinse yan kasi malaki to ito. Laki nitong tangke na to. Yan, bali ito. Pinapaubos lang natin yan. Tinunaw ko muna dito eh, yung asin. Hinalo ko muna dyan, tapos binuhos ko dito. Ah, ah, lilinisan din natin yan eh, kaya magpapaano tayo, papahigop muna tayo. Papalitan natin yung ano, tubig. Ito, ito. Yan, bali, yan lang. Kasi ito, pagpapalit ako ng filter, after ko mag-backwash, nag-generate na ako dito sa softener. Tapos fast rinse na. Bali tayo yung nagpe-preventive dito every month. Ah, tapos ito, palit na. Nagkataon lang sa atin na ano to, ah, questionable tayo dyan.
Ayan, bali ito yung ano nyo, lagas. Tapos meron silang chlorine. Meron na silang U V, naglag. Ayan. Meron na silang U V. Ayan. twelve G P M yan. Ayan. Meron pang chlorine. Doble ano, doble ingat sila kasi hospital dito. Bawal magkaroon ng bacteria. Cistern. Ah, bali ito lang. Ito na yung preventive preventive maintenance natin ngayong araw. Bali isang service lang tayo ngayon kasi matagal to. Tagal mag-backwash, matagal din magpahigop ng asin. Matagal pa magpa-receive. <laughs> Pa-receive ng ano, report. Ah, bali yun lang. Uh, update ko lang kayo ngayong ano, ngayong araw na to kung ano yung service natin. Bali, kung nasisiyahan man kayo sa aking video, mga ginagawang video, ano lang, pa-like na lang, tapos mag-comment na rin kayo kapag may katanungan kayo. Ah, yung mga hindi nyo pa alam tungkol sa water refilling nyo, kung bakit nababacuum yung softener nyo, F R P nyo, sasagutin natin yan. Gagawa na rin tayo ng video pa sa tungkol sa bakit nababacuum yung mga, ah, mga F R P natin. Ah, bali, salamat sa panonood. See you next time.